Gusto ko lang magbigay ng konting reaction dito sa mensahe na si Marcos Junior at na ito nga pong si Sara Duterte. Mensahe sa mga kababayan natin ngayong Kapaskuhan. Okay. Sabi ni Marcos Junior, ngayong Pasko, buksan natin ang ating mga puso at tahanan at ipadama ang pagmamahal at saya sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa lubos na nangangailangan. Maligayang Pasko sa ating lahat. Nung binabasa ko tong mensahe na ito, Uh, pumasok agad sa isipan ko yung pangako na si Marcos Junior na magiging twenty per kilo ang bigas. Yan po ba ang example na mahal niyo ang mga kababayan natin? Concerned kayo sa mga kababayan natin dahil unang-una, inuto at niloko niyo ang ating mga kababayan. Tapos meron kayong mensahe na ganito? Di ba nakakatawa? Oo, totoo, marami sa mga kababayan natin na pilit, pilit um, um, ginawa ang lahat para maging masaya ang kanilang Kapaskuhan. Pero hindi hindi pwedeng sabihin na utang na loob yan sa inyo at sa gobyerno. Hindi po talaga. Nagsusumikap ang mga kababayan natin para kahit papano sama-sama ang buong pamilya at pagsaluhan kung ano man yung kanilang nakayanan para maging masaya pansamantala sa panahon ng Kapaskuhan. Ganyan po ang nangyayari. Pero ang totoo niyan, wala kayong concern. Okay? Yung mga ganitong pahayag, peke po ito, wala sa puso nyo yan. Script, kumbaga, hindi nyo naintindihan din yung sinabi nyo. At lalong hindi maintindihan or naintindihan na itong si Sara Duterte yung kanyang pahayag. Dahil, abay kumakalat sa social media na uh, mukhang si Sara Duterte na daw ang pinakamaswerte dahil nga uh, siya ang nakakuha ng pinakamalaking aginaldo bago man magpasko. At yun nga daw ay yung one hundred twenty-five million na nagastos lang in just eleven days. O, di ba? O, di ba? Alam ng mga kababayan natin. So sana, simpleng bati na lang, Merry Christmas and Happy New Year sa mga kababayan natin. Ganon. Pero yung i-justify nyo pa as if you have the right, as if meron kayong karapatan, okay, na magpahayag ng ganito para sa mga kababayan natin, naku, mali yan. Okay? Simple gre- greeting na lang sana, yung gener- generic na greeting. Merry Christmas and Happy New Year to all. Ganun lang sana. From our family to yours. Diba ganun ang madalas na nabintahin na itong mga or ng mga kababayan natin? Huwag natin kalimutan, ito po yung kay Sara Duterte, sa Pasko at sa abot ng ating makakaya, sa iba pang mga araw, ay tulungan at damayan natin ang ating kapwa. Okay? Pilipino na naghihirap, nagugutom, may karamdaman at nag-aagaw buhay. Alam niya. Alam niya na napakaraming ganito. Ulitin ko ah, naghihirap, nagugutom, may karamdaman at nag-aagaw buhay. Alam niya yan. Okay? Nabanggit niya eh. Siguro naman kahit papano naintindihan niya yung sinabi niya. Alam niyo po pala eh. Pero bakit? Simpleng paliwanag kung bakit Nagastos ng um, eleven days lang yung one hundred twenty-five million, bakit hindi nyo masagot? O, diba? Sana kahit papano maliliwanagan ang mga kababayan natin. Ah, kaya pala. Pero hindi eh. Naglilikaw kayo or yung pa, tipong umiiwas kayo para pag-usapan yung ganito. Yung mga, yung mga bagay, yung mga uh, fund na hinihingi nyo at kung ano-ano pa. Tapos ngayon sasabihin nyo na magdamayan, talaga lang? As if naman concerned kayo sa mga kababayan natin na totoong naghihirap at nagugutom. Naku, napakalayo po. Okay, ngayong Pasko, pasalamatan natin ang ating mga kababayan nagpakita ng katatagan, integridad, malasakit at pagmamahal sa bayan. Sabi ng mga netizens, yun. Totoo yun. May mga kababayan tayong ganito, okay, na nagpakita ng katapangan, katatagan, integridad, malasakit at pagmamahal sa bayan. Marami talaga yan. Pero hindi kayo kasama dyan, Sara Duterte. Ang totoo niyan, yung mga alipores nyo, yung mga diehard, yung mga supporters nyo, sila po, okay? Sila po ang matinding umatake sa mga kababayan natin na totoong nagpakita ng katatagan, nagbigay ng karangalan sa ating bansa, may integridad at totoong malasakit sa ating mga kababayan. Yung mga supporters niyo po ang matinding banatan, yung mga totoong tao na nagbibigay ng karangalan sa ating bansa at may malasakit sa ating mga kababayan, lalo na po yung mga nasa laylayan. Kaya pagsabihan niyo yung mga trolls at mga supporters niyo, mga diehard, na wala nang ginawa kundi atakihin ang mga taong totoong nagmamahal sa ating bansa. Mahiya kayo, di ba?